Ano po ba dapat ang i-avoid para di magloko ang person ko?
<clears throat> Well, isang magandang katanungan yan, ano? Alam nyo, lagi ko naman yung sinasabi sa inyo, doon tayo tumingin. I-check po natin yung ating mga kwarto. Okay? Marami kasi sa atin na sa kwarto, kapag nagde-design, nagkokortina tayo, mga pink, sobrang design na pang babae. I-avoid natin yon. Yung mga pink, flower, yung bang pagpasok ng asawa mo, even sa bahay, ang dami. Sobra silang makadesign na babaeng babae ang bahay. Actually, yung sa mga pintura ng bahay, ang dami kong nakikita. Lumalabas ako, tumitingin ako sa mga bahay. Masyado siyang pangbabae. Yung ang the best na ma-advise ko sa inyo. I-check ninyo yung room, yung bahay ninyo. Tumingin kayo, i-check nyo ito kung sobra ba ito, kung pangbabae po siya. At ito, syempre yung halaman, pangpaswerte po talaga yon. Okay, yung mga halaman. Pero yung sobrang halaman ay hindi na po ito pangpaswerte. Nakaka-attract po siya na magloko ang inyong mga person. So, i-check nyo po yon. Lalo yung mga tusok-tusok na halaman, hindi po pwede yun sa atin. Siguro mga 5, 10 to pieces na halaman. Yung, ano ba yung tawag?
Paso.
Oo, yung mga ganon. Pati yung mga sa garden natin, yung konting halaman lang.
Paso, paso.
Huwag yung overall na grabe na yung mga halos natatakpan na yung bahay nyo. Hindi po siya maganda yun eh. Yan po yung reason na pumapasok yung negative sa inyong mga tahanan. So, doon sa kwarto, much better po na i-avoid nyo po talaga yung pangbabae. Okay? Yung bedsheet na pink, ano pa yung mga pink? Violet.
Hmm.
Yung kahit na green siya pero pangbabae talaga siya. Okay? Ako,
Dapat unisex.
yes, ganun po talaga po dapat.
Unisex.
So, parang yung energy, nagpo-flow po sa inyong dalawa. Okay? Iwasan din po natin na maglagay ng flower sa inyong mga kwarto. Especially mga dry, yung mga patay na. Diba po, pag meron din po ako nakikita pag liniligawan ng mga boyfriend nila, liniligawan, nag-gift ng flower, hanggang tumuyo na lang po, nang doon pa rin yung flower. Okay? Yung iba kasi, ano, gusto nila na, ano yung Maalala nila na nandoon, binigyan sila ng ganun, which is hindi po maganda yun eh. Kung dry na po siya, pwede na po natin itapon yun. Okay? So, pwede nyo naman po kunan yan ng pictures, ano? Pwede nyo po yung gawaan po yan ng album, yung binigay ng mga person ninyo. Kung gusto nyo po talaga ng memory. Then, isave nyo po yun na bilang alaala ng pagmamahalan ninyo. Okay? So, better to avoid talaga na pangbabae po yung mga kwarto, mga mahal ko. Then, subukan nyo po yung love and marriage pouch po natin. Linalagay lang po ito sa under your pillow. Okay, makakatulong po ito to attract love, especially sa 2025 po, marami pong mag-cheat, marami pong magloloko. Okay, so para lang po sa mga naniniwala dito. Kung hindi naman po kayo naniniwala, hindi po yan kayo matutulungan. Alam niyo po yung parang, itatry ko lang, sige nga. <laughs> Hindi po yun pwede. Dapat po yung paniniwala ninyo ay nandoon. So, try this pouch na malaki na po ang nag-try nito, madami na din. So, try nyo lang po sana.
May araw ba silang kung kailan ilalagay?
So far naman po wala. Basta kung naka-avail na po kayo. Pero depende po sa inyo kung kailan nyo po yung gusto. Pero so far po wala pong araw na best na kung kailan ninyo ilalagay. Okay? Basta hindi po kayo naniniwala, ay mas better po na wag nyo pong ituloy. Para lang po ito sa mga naniniwala. Okay? Wish you all na lahat kayo ay matulungan. Try it. Super effective po talaga siya. Wala kayong ibang gagawin kundi ilalagay nyo lang po ito sa under your pillow. Okay? Siyempre, yung mga attitude din po natin, kailangan din po natin yung bantayan. Hindi po common na meron na tayong ginagamit na pangpaswerte sa love, napaka salbahe na natin sa ating mga person, ano? Huwag niyo po itong gamitin sa kasamaan, mga mahal ko.
Opo.
Hindi po yun pwede. It's not work. It's, ano to? Tama, no?
Yes.
Oh.
Working.
Hindi po talaga, okay? So, try it and will see the magic what will happen. Maraming salamat sa nagtanong.